I F M Foreign News.
Nagpahayag ng buong suporta at seven point five billion na military aid ang Chinese Foreign Minister na si Wang Yi para sa Africa. Binisita ni Wang ang Namibia, Republic of Congo at Chad bago nagtungo sa Nigeria, kung saan nakipagpulong siya kay Nigerian President Bola Ahmed Tinubu at Foreign Minister Yusuf Tuggar sa Abuja. Bukod sa pondo, mangunguna rin ang China sa pagsasanay ng anim na libong sundalo at isang libong pulis sa iba't ibang bansa sa Africa. Sa kabila ng alok ng tulong, nahaharap ang Africa sa lumalalang tensyon dahil sa sunod-sunod na kudeta sa rehiyon na naging sanhi ng paglayo ng maraming bansa mula sa kanilang dating kolonyal na tagapamahala tulad ng Pransya at paglapit sa China, Russia at Turkey. Patuloy na nangunguna ang China bilang pinakamalaking kasosyo sa negosyo ng Africa na may one hundred sixty-seven point eight billion dollars na halaga ng kalakalan noong unang bahagi ng twenty twenty-four. Gayunpaman, nanawagan si President Tinubu ng mas mataas na halaga upang matugunan ang lumalaking pangangailangan sa infrastruktura ng kontinente. Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Show Gagarin, Idol!